Patuloy naman ang Armed Forces of the Philippines sa pamamahagi ng tulong at pagpapaabot ng serbisyo sa mga kababayan nating labis na naapektuhan ng bagyo. Si Sheila Natividad, una sa Balita Live. Sheila?
Greg, matapos ang pananalasa ng bagyong Opong sa iba't ibang lugar sa bansa, naglatag din ng mga operasyon sa pagtulong ang Armed Forces of the Philippines katuwang ang mga ahensya ng gobyerno. Ayon kay Colonel Franz Padilla, itinaas ang red alert status sa buong AFP nang sa gayon ay makapag-asiste ang kanilang hanay sa mga apektado ng bagyo. Sa Northern Palawan, kung saan matindi rin ang naging pinsala ng bagyo, ay nagsagawa ang Disaster Response Rescue Teams o DRRT ng 37th Marine Company ng relief operations sa mga komunidad. Bahagi ng mga ipinamamahaging relief goods ay hygiene kits na maaaring magamit ng mga nasalanta ng bagyong Opong. Umagapay din ang Office of Civil Defense o OC Mimaropa kung saan nagsagawa ng aerial inspection sa tinamong pinsala ng mga lugar, gayon din sa Cordillera at Ilocos Region. Samantala, tuloy-tuloy din ang pagpupulong ng mga ahensya ng gobyerno para doon sa ipaabot na tulong sa ating mga kababayan at gayon na din yung paghahanda para sa mga paparating pang bagyo dito sa bansa. At iyan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa Camp Crame. Para sa balitang totoo at laging bago, Sheila Natividad ng IBC News para sa AlaUNasaBalita ng Congress TV.
Maraming salamat, Sheila Natividad.